Mga ka, Pinoy Hugot T V, eto na naman tayo sa isang nakakakilig pero nakaka-intrigang eksena. Isang simpleng Instagram story lang mula kay Donny Pangilinan ang nagpasabog ng social media. Bakit? Dahil may mga nakakakita raw kay Belle Mariano sa Favor Church kung saan nagpunta si Donny. Noong linggo ng umaga, napansin ng mga fans ang I G story ni Donny. Isang simpleng photo lang, soft lighting, worship music sa background, at may caption na "Grateful Sunday." Pero alam naman natin, sa mundo ng DonBelle fandom, walang maliit na detalye. At ayun na nga, ilang oras lang ang lumipas, kumalat sa E E, dating Twitter, at TikTok ang mga post na nagsasabing, "Wait, si Belle ba yung nasa tabi niya?" May isang fancam photo pa na nag-viral, nakuhanan daw ang likod nina Donny at Belle habang nakaupo sa church service. Parehong payat, parehong kilalang posture, at parehong aura. Pero teka lang, hindi pa tapos ang kwento. Dahil may mga fans din na nagsasabing, "Fake yan." Bakit daw? Eh kasi sa ibang I G post ni Donny that same day, naka-green siya, samantalang sa photo na kumakalat, yung lalaking kasama ni Belle, naka-brown. At si Belle naman, sa ibang post, naka-black outfit daw. Kaya tuloy, nag-init ang debate online. Magkasama ba talaga sila sa Favor Church o coincidence lang? Ang iba, sobrang kilig. Ang iba naman, skeptical. Pero isa lang ang malinaw, kahit anong gawin ng DonBelle, laging trending. At kung akala niyo doon lang nagtatapos, aba, may part two pa. Kinahaponan, isang fan ang nakakita kay Belle Mariano sa Shangri-La Plaza. Simple lang ang suot, black dress, mask, at maliit na eco bag, pero kahit nakamask, kilalang kilala pa rin ng mga fan. Siyempre, Belle yan eh, may star glow kahit nagsho-shopping lang. Ayon sa nakakita, namimili raw si Belle ng Christmas decorations. Napansin daw nila na tuwang-tuwa si Belle habang tinitingnan ang mga mini trees at fairy lights. May isang social media post pa na nag-caption ng, "Belle Mariano spotted choosing a very cute mini tree. She said it's for her home." Nakaka-excite isipin, Christmas na naman, at mukhang naghahanda si Belle para sa isang warm and cozy holiday season. Maraming fans tuloy ang nagkomento, siguro after church, sabay silang nag-lunch tapos si Belle nag-Christmas shopping. Ang wholesome naman nila. Pero syempre, hindi mawawala ang mga marites at debaters online. Ang iba nagsasabi wala namang confirmation. Ang iba naman, "Guys, they both attend Favor Church. Hindi impossible." At dahil dito, tuloy-tuloy ang speculation, magkasama nga ba talaga si Donny at Belle buong araw na iyon? Ang mga fans, divided pero excited.
Yung iba, naghihintay ng bagong vlog or post na baka mag-confirm sa mga hula nila. Yung iba naman, nagsasabi, "Hay nako, basta happy sila pareho, okay na." Kung totoo man o hindi, isang bagay ang sigurado, Donny at Belle, kahit wala silang sabihin, marunong magpakilig. Kahit simpleng church visit o Christmas shopping lang, parang pelikula agad. At sa ganitong mga sandali, napapaisip tuloy tayo na minsan, yung mga quiet moments, yung tipong walang announcement, walang camera crew, sila yung tunay na nagpapakita ng genuine connection. At kung gusto mong updated sa mga ganitong sweet pero mysterious na moments, don't forget to like, share, and subscribe. Dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan bawat kwento may halong kilig, intriga, at hugot ng puso. You said.